Ko, yung bridge namin sa barko parang Christmas gift sa Pasko kasi nakabalot po ito. Ito pala yung tank top ng barko sa loob ng bodega. Water ballast pala yan para sa stability ng barko. Meron nang natanggal na manipis na steel plate at pinalitan na ito ng bago.
Akoy, good morning, Koy. Pang 8 days na namin pala ngayon dito sa shipyard. Yung oras ngayon na umaga, mag ano na, mag alas 8. Trabaho pa rin ngayon, Sunday pala ngayon. Dito yung trabaho, progress ng trabaho ngayon. Yan o, meron ng ano dyan, meron ng bagong steel plate yung sa Hotworks sa ano.
Kung nagustuhan mo yung video, baka naman please like and follow para updated ka sa sunod na video.
Steelworks, yan. Meron ng bago, natanggal na. Meron na mga I-beam yan, oh, mga I-beam, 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 I-beam. Nilagyan ng I-beam yan para hindi mag ano ba, makompress yung ano, yung hatch coaming sa roller ba. Pangsigurado na lang para hindi ma-deform yung ano yan, yung ano, yung hatch coaming niya. Kaya nilalagyan ng I-beam yan pa horizontal. Ngayon na pupunta tayo dito sa baba kasi tinanggal na nila yung ano, yung kadena ng ano, shackle.
Shout out kay Sir Ferdinand Nublado from Irosin, Sorsogon. Charlie Mike OS Shipping from MC Guardian. Kay Sir Dondon Torno from Manila. Kay Sir Lando Losaran. At kay Sir Frankenstein TV, Shipyard Welder from South Korea.
Meron na pala kami bagong ihian ngayon, Koy, na urinal number 4.
Pinatukan na namin ito eh. Ano, bago lang na ito.
Uy, punta tayo sa baba, Koy. Samahan natin si bababa din si ano, magsimba si Sikan mate puntang baba. Dito dadaan yung hagdanan namin, Koy. Yan, dito kami bababa sa hagdanan. Yan, ito na yung progress nga sa 8 days namin dito, Koy. Ito na yung progress na. Tanggal na yung ano, tanggal na yung mga bulok na mga steel plate, pinapalitan na ng bago. May bago ng steel plate oh, yun oh. Bago na. Tapos yung naka ano na, nini-welding na nila. Malapit nang maano matapos. Nilagyan nila ng blower yan, ng blower. Tapos ito yung I-beam yan, ito yung I-beam. Marami ito papunta doon. Ito ngayon yung sitwasyon dito sa barko ko eh. Yan ah. Tapos na siya mag high pressure washing, tapos na din yung blasting, na painting na siya, 100% na siya na blasting. Tapos painting na siya mga nasa 20% o 30% na siya, na malapit na din matapos yung ano niya, yung painting. First coating na siguro to, nasa first coating to second coating na to hanggang dito sa baba. Winawalisan na din ng mga taga shipyard yung Yung ano, yung kalat ng ano, yung buhangin ng sandblast na yan, oh. Winalisan na yan taga shipyard.
Thank you for watching. Sharing is caring. Peace. Ingat. God bless.
Baba ko eh. Yan oh. Ito na yan, pagkatapos pala ng ano, yung high pressure wash, sandblast agad, sandblasting. Pagtapos ng sandblasting, pinturahan agad to para hindi siya magkalawang ba, kasi yung moisture pag uulan, sundan agad ng pintura para hindi siya magkalawang. Punta tayo bandang proa ko eh. Na 100% na siya yung sandblast, tapos na. Painting na lang sunod nito. Sa ilalim, tapos na din dito sa ilalim. Dandahan lang tayo dito kasi may crane, nagbubuhat sila ng kadena.